Toy, sa tingin ko, kailangan na natin lumayo dito sa lugar na to. Nilalamon na tayo ng lugar na to. Kung aalis ako, sasama ka ba sa akin?
Tinatanong pa ba yun? Pero bago yun, hayaan mo munang suportahan yung kaibigan ko. Ang galit niya sa Perez. Huwag mong idamay yung pagkakaibigan namin ni Dwayne. Nakikiusap ako.
Sige.
Ma'am, si Sir Rocky po.
Yes?
We are ready.
Make me proud, mon chéri.
Iganti mo ang pamilya natin.
Captain Monte.
Jasper, pasok ka. Jasper. Ebidensya. Kala Castillo at Perez. Sinubukan kong dalhin sa istasyon yan. Pinagtawanan lang ako ni Alex. Then, paano? Nasa payroll rin ni Don Pedro. Jasper, mukhang tayo na lang ang pwedeng lumaban sa kanila. Hindi tayo dapat mabigo. Jasper, pwede mo ba akong tulungan? Dito sa huling mission ko. Dito sa Pook. Pagkatapos nitong mission na to, aalis na kami ni Totoy. Iiwan na namin itong lintik na putik na lugar na to.
Tatay ko yan! Woo! Kasing bait ko yan!
Parang hindi.
Oo, kaya kumontra.
Di ba sumama na sa penitensya yung tatay mo kanina? O bakit ngayon kasama ulit siya sa iyo?
Ganito kasi yan, Ego. Para double point siya sa langit. Para automatic doon siya pupunta. Last year kasi, may mga 59 yung nagawa niya kasalanan.
Ang dami.
Medyo marami.
Ah.
Dito na pala yung Wait, tulungan mo ako mag... Sige, tulungan niyo si Dahil baka gutom na yung mga tao. Sige, tulungan niyo si
Sabihin niyo lang ako, sir, kung saan tayo magsisimula.
Jasper, pag-aralan mo mabuti yan. Balikan mo ako kagad.
Okay, sir.
Mag-ingat.
Yes, sir. Tara.
Alan Monte Jr., ang anak mo. Si Totoy.
Totoy. Diba?
Tay! Naku po, Tay! Tay! Tay!
Tapusin na natin ito.
Ano to?
Ay ang kasisira ng mga Castillo at mga Perez. Mga ebidensya yan.
Lasing ka ba nung ginawa mo yan?
Anong sabi mo? Magkano mo binenta yung kaluluwa mo kay Don Pedro?
Trabaho lang.